So yan na mga kamamay, sabi ko sa inyo, ang daming mga bus dito, no? Para sa mga pauwi, no? Ayan. Pagawan yan. So meron din mga nakapilang uh, toda dito.
Sir, good afternoon, sir.
Ay, sir.
Kukuhan ko lang sana, sir, yung one nine, sir, ay. Bagahe ko, sir, binaba ng pasahero, hindi niya inintindi.
Oh, nasaan ang ano mo?
Ay wala, sir.
As
Galing Buendia pa, sir, ako.
nasaan yung, ah, ibig sabihin, pa, pa-Marinduque ka pa?
Opo, sir. Ito yung sinakyan ko, sir, oh.
Oh, nasa
Ang parang kinukuha ng pana, hindi na raw pananagutan nila. Binaba daw ng pasahero.
Oh.
May lamang pati, sir, pera yon.
Alright, so yun mga magandang araw sa atin mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, sa taong twenty twenty-five, ito ang updates natin ngayon mga kamamay. So kanina din na tayo nakapag-update, uh, pag-video kay La Ocho, kay uh, Beatrice kanina yung pagdating kila Natasha, no? Ayan, nandyan. At uh, gawa ng uh, may pangyayaring uh, nagaganap, kaya hindi inasahan. Kaya yun, uh, medyo na antala ang pagbibideo natin, ano, kasi yun nga ay siguro sa sobrang kalasingan ng babae ay ayun, tinulungan muna namin, no? At uh, yun, nadala naman siya sa hospital at sana ay siya ay safe, no? So, gisingin mo daw.
Nasa ano? Te, bangon ka, te. Saan taga saan? May kasama ka? May kasama po kayo?
Tanong mo yung kung taga saan.
Taga saan ka, te? May kasama po kayo, te? Dito ka, te. Huwag ka dyan.
May gindi na bagok yung ulo.
Ang tanong ko nga. Ano tawag doon?
Ha?
Sino? Kaka! Tulungan mo ako!
Tanong mo kung ano.
Ate, taga saan po kayo, te? Ate? Ate, taga saan po kayo? Nabagsak po kayo. Bakit te? Nadugo po nga nga, ate. Uy. Ate, okay ka lang? Bangon ka, te. Okay ka lang po? Bangon ka, te, ha? Kaya mo?
Dandahan lang bangon. So ito na, uh, si Siete galing sa Marinduque lang yan mga kamamay. So kahapon, uh, hindi rin ako nakapag-video, uh, nakapag, nagpahinga ako kasi uh, parang sama ng pakiramdam ko kahapon. Kaya yun, uh, meron akong nakuha ng video si dose at si nuwebe, no? Si nuwebe nag-romblon kahapon, tapos si dose uh, nagmarinduque na mga bandang alas onse. At siguro gabing-gabi na siya nakakapagmasbate, no, nung pagbalik. At ito na updates natin ngayon. So yun, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs, please like and share and subscribe, no? Eh, click notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay na gagawin. At sa mga solid viewers natin dyan, Happy New Year po sa inyong lahat.
So ito na, uh, nagsipagbalikan na ang mga pasahero galing sa uh, iba-ibang uh, isla, no? Uh, island, no? Uh, tawagin natin uh, Marinduque, uh, Romblon at sa Masbate. So abangan din natin mga kamamay kung uh, bukas, no, Biyernes, so darating yung ano, uh, dose. So ito na, uh, ang labasan ng pasahero. Ito na nga mga kamamay, oh. Ang dami yan. siyete. So mga pasahero nasa sa baba na talaga mga kamamay, no. Kita nyo naman, siguro ay overcapacity ng pasahero kaya yung iba nasa baba na, ang iba ay nasa taas, no. So ito na, oh. Shout out idol. Yan. So yung mga pasahero, oh. Yan. So yung iba nasa taas pa. Madami yan. So marami namang mga bus dyan na nakaabang at uh, gawa ng uh, pagka ganyan mga galing sa kabila ay pinaghahanda ng mga uh, sa bus company na marami mag uh, standby para po sa mga pasahero, mga walk-in, no? Sa mga walk-in na pasahero, sa mga walang dalang sasakyan, yan. Uh, nandyan po sila para sila isakyan, no? Alright. Yan, oh. Yan. So mamaya mag-update ulit tayo mamaya mga kamamay, no. At uh, hindi pa naman hanggang hindi pa naman tapos ang ating pag-update. So mamaya uli kung may mga karagdagan pang i-updates natin, no. So balik sa normal na naman tayo mga kamamay, yung mga uh, schedules natin, no, sa mga biyahe, no. Uh, mula alas nuwebe ng umaga, alas onse trenta ng tanghali, at uh, alas dose, no. And then two thirty ng hapon, then alas tres. So kasunod mga alas sais, ganun. Alright. So yun, kagulo na dun sa may bus, oh. Sa marami na dun. Yan. So ang barko dito ngayon mga kamamay si Oliva at si Natasha at si Shitty lang. So mamaya na lang muli mga kamamay, no, sa updates ko uli kayo mga kamamay. Alright.
Keep waiting for, for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming.
Alright, so yun mga kamamay, andito si Jis, no. At punta natin yan dun sa ano. Ayan si Jis. Baka may mga magko-comment na naman sabihin eh, bakit puro stars na lang daw ang aking mabibidyo. Ayun ang aking naaktuhan mga kamamay. <laughs> So yun. Alright. So may mga nag anuhan dun, no, ligo. Ayun. Dami naliligo dun. Ayun, no.
So yun, abangan natin si ano. So ang naiwan na lang dyan si ano na lang pala, si Oliva mga kamamay, no. Tapos ito si Jis naman. Ayan, no. So yun, tara, let's go. Alright, so ayan na mga kamamay si Jis. Nakapasok na sa ating area, no. Yan, so sigurado doon niya sa rampuan. Ayan mga tropa, oh. Nagpunta na. So lalapitan na rin. Ito na si Oliva, eh. Maria Oliva, no. Ayan, no. So nag-ano ng mga pan, ano, panakay tsaka yung magda-drop. So yun, parang maraming pasahero si Jis mga kamamay. So ayun, ating uh, saksiyan. And then shoutout din kay uh, Idol uh, Janisa Ornedo, no. Yun, shoutout sa Idol. Kay Idol Affectionate Blue League yun, kay Ma'am uh, Glenda Vergara. So ito na. So tara, let's go. Alright, so yun, shoutout kay Chipidida, no. Happy anniversary po sa inyong uh, mag-asawa, no. Kay Ma'am Aris Girl, yun. Happy anniversary po, ma'am. Ayan, ayan si Chipidida. Yan, dami na pasahero. Andiyan sa hagdan, ano yung iba. Shoutout si Idol. Yan, Happy New Year sa inyong lahat. Ayan. Happy New York. <laughs> Happy New York.
Ginagawa mo.
<laughs> Chip, happy anniversary. <laughs> So yun, mayroon pala ang ano dyan, no? Navy, no? Naka-subside sa Berth one. Yan. Jackpot na naman ang mga barko. Daming pasahero. Yan. So atras pa yan mga kamamay, no? So ganun pa man, dami pa rin uh, bus sa ano, doon sa may marshalling. At uh, para dito sa mga arrival. So sa Marinduque na naman ang pinakamaraming pasahero, no? Uh, gawa ng balikan na mga uh, nagsipag-uwi, ano. Yan, galing sa mga isla papunta na dito sa Manila, Laguna, Calamba, saan pa, saan pang lugar, no? Sa sulok ng Luzon, no? So ito na. Dami yan mga kamamay, sigurado. Oh, meron pala tong ano si Chong, oh. Meron palang ano yan, tinatago, no? Yun, umatras na, oh. Para, para. So magro-romblon din yan mga kamamay pagkatapos niya, no? So standby na sila para sa Romblon. Alright, shout out kay Idol Justin Vergara, no? Andyan sa Pilot House. Yan na, labasan na mga kamamay. Yan, salubong na, no? Yan, no?
Yan. Dami talaga yan. Oh. Dami talagang pasahero na yan. So yun, shoutout po sa lahat ng mga taga Marinduque, no. Shoutout po sa inyong lahat mga idol. So di ko man na uh, maisa-isa. So shoutout po sa inyong lahat, no. Sa mga solid subscribers ng taga Marinduque, saan man sulok ng Marinduque, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga taga Romblon, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga taga Masbate, shoutout. Yan. Alright, so yan, ang siksikan na, oh, ang dami, oh. Oh. Ayan. Dami yan. So yung iba nasa gilid pa, no? Uh, hindi pa nakalabas at gawa na may mga sasakyan pa. Ubos yung bus na yan. Sigurado. So yan na mga kamamay, sabi ko sa inyo, ang daming mga bus dito, no? Para sa mga pauwi, no? Ayan. Agawan yan. So meron din mga nakapilang uh, toda dito.
Sir, good afternoon, sir.
Ay, sir.
Kukuhan ko lang sana, sir, yung one nine, sir, ay. Yung bagahe ko, sir, binaba ng pasahero, hindi niya inintindi.
Oh, nasaan ang ano mo?
Ay, wala, sir.
As
Galing Buendia pa, sir, ako.
nasaan yung, ah, ibig sabihin, pa, pa Marinduque ka pa?
Opo, sir. Eto yung sinakyan ko, sir, oh.
Oh, nasa,
Ang parang kinukuha ng pana, hindi na raw pananagutan nila. Binaba daw ng pasahero.
oh.
May lamang pati, sir, pera yon.
Asan, kayong kasabay mong pasahero, papun-, patawid din.
Eh, hindi ko lang alam, sir, kung patawid yun.
Naku.
Sir, parang na binabaliwala lang, sir, ay.
May dispatcher niyan. Nasaan bang dispatcher kaya niyan? May dispatcher ng ano yan?
A few moments later.
So yun mga kamamay, ito no, uh, nasama ko na kanina yung ano, uh, yung lalaki kanina, pasahero ng D L T B. At uh, yun pala ay sa labas pa pala nangyari, no, hanggang sa nakarating dito sa loob ng terminal ay wala na pala yung kanyang bag at nadala, nabitbit ng kanyang kasabay sa bus. So itinuro na lang doon sa lokal, no, sa labas, sa local police para tuluyan siyang matulungan, no, kung ano maitulong. At uh, ang dito sa amin ay kung dito sa loob nangyari, kaso doon sa labas pala nangyari, no. So ito si Yasmina mga kamamay, pa Marinduque. So uh, nag ano pa rin, patuloy pa rin nagpapasakay. So may mga motor, mga uh, private, no. So tuloy-tuloy pa rin naman ang biyahe. Ayan. Alright, so yun, punta tayo doon sa dalawang barko. Maria Oliva. So yun, nandiyan nga pala yung mga pasahero ni Maria Oliva. So yun, si Jess sa uh, Romblon na rin mga kamamay. So nag uh, ano pa, water bunkering. So hindi na rin po ako magtatagal sa ano, no? So ang importante na updates ko kung kayo ngayon kasi uh, yung aking anak na panganay ay uh, may lagnat. So pumunta ako kanina dun sa botika, nagbumili bumili ako ng gamot. Ayun, may gamot pa akong binili. Ayan, tsaka dito pa sa ano, ay, ito. Yan. Bali tatlong gamot na binili ko para mabigyan ng lunas yung aking anak na nilagnat. So yun, hanggang dito na lang po ang ating videos, ang ating updates mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang ating mga videos. At sana paki-share and like and po po no, mga kamamay. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe nyo na po ang aking uh, YouTube channel, Jomer Official Vlogs, no. So yun, thank you so much and God bless. Yan, laging paalala ng kamamay, ingat and God bless. And Happy New Year!